Na kita, ha?
Panik ka na.
Ha?
Ang dami kong gusto pumasok sa kanya.
Pero wala na eh. Ha?
Marami sila.
Ha?
Huwag mo na paano.
Ako na bahala dyan. Pumanik ka na, ha? Ha?
Pahinga ka na.
Ah, makapagpahinga ka na.
Wala na yung kasama mong isa?
O, paalam na.
Paalam ka na.
Okay, sundo na po. Panik ka na. Ayun yung sundo ah. Susundo ko na. Panik na.
Hindi po yung pangontra niya, no?
Ayun, ayun, ayun. Ang bilis ng pasukan.
Hindi pangontra niya.
Ang bilis ng pasukan. Sige na, alis na.
Okay.
May papasok. Ang bilis ng pasukan.
Papasok na naman.
Natanggap niya. Tinatanggap niya. Kuya, huwag mong tanggapin. Naawa ka? Ha? Naawa ka? Anong kaluluwa ka?
Ano ka?
Kaluluwa. Anong kinamatay mo? Anong kinamatay mo?
Nalaglag na kami.
Saan? Saan? Saan?
Magagawa pa dito sa
Ha?
Ay,
building na to.
Ay, ginagawa yung
ginagawa.
Ginagawa.
MP.
Oo.
Nalaglag ka.
Nalaglag.
Ito yung sa labas. Sa labas ka, no?
Sa labas siya, no? Anong gusto mong gawin sa'yo? Gusto mo nang pumanik? Ha?
Gusto ko na matahimik ako.
Hindi.
Mapapanikin ka na nga.
Akyat ka na rin po sa taas.
Ha? Mapapanikin ka na.
Matanda na ako.
Oo nga, papapanikin ka na namin, ha?
Oo. Akit tayo para tahimik ka na rin.
Ha? Okay na, ha? O, pikit ka na lang, ha?
Pray ka na lang muna.
Huwag ka nang ano, yoko na lang.
Pray ka na lang para makaakyat ka na.
Huwag ka na maingay.
Ayoko na.
Sige.
Ayoko na.
Ayawan mo.
Ayoko na. Ayoko na. Tama na.
O tayo, panik na.
Ayoko na.
Wala na. Wala na. Wala na. Sabi mo, ayaw mo na.
O, sige.
Tama na.
Kay Joel, sabi mo ayaw mo na.
Sabi mo, tama na. O, Joel, dilat.
Na.
Dilat.
Ay! Ay!
O, tama na ako, Joel. Angat mo na. Huwag kang gumanyan. Umangat ka para lumabang ka.
May lumabang ka. Ganun. Yan, wala na yun.
Murahin mo, murahin mo. Tangin na nyo, ayoko na.
O, dilat na.
O, dilat ka na. Dilat mo na yan.
Dilat na. Relax lang.
Dilat mo. Dilat, dilat, relax, dilat.
O, relax. O, wala na yun.
Ang bait mo kay Joel. Ang bait mo, sobra.
Huwag mo pasok. Eh, nasa iyo naman pag pinapapasok mo.
Ang bait mo, sobra. Ang bait mo.
Pasok.
Ang bait mo. Huwag mo silang tanggapin. Ang bait mo eh.
Pag umaakyat, taboy mo na.
Ikaw kasi ang ano, dali lang, sarada natin to. Ikaw kasi ang naaawa sa kanila, di ba? Tama? Gusto mo sila lahat tulungan, di ba?
Aawain ko.
Kaya gusto nila nakakapasok agad sa'yo, di ba? Ngayon, sabihin mo, ayoko na. Tama na. Ikaw ang kukontrol ng sarili mo. Ha?
Lahat yan nakapaikot eh.
Ikaw ang kukontrol ng sarili mo. Nilinisan natin, o tinanggap mo kaya nakapasok. Nilak ko na yung bahay. Ha? Ikaw ang mismong tutulong sa sarili mo kay Joel. Ha? Naninigas na naman?
Wala ko nararamdaman.
Labanan mo!
Labanan mo.
Try mo lang pumasok sa'yo.
Ayoko.
Tawagin mo yung binigay ko sa'yo ang kapre mo.
<laughs> Hindi sila makakapasok
Yung gabay, sabi mo gabay, tulungan
Oh, yung mga
sa'kin.
mo ko.
gabay mo, tawagin mo yung gabay, dali.
Hindi sila makakapasok
Patulong ka sa gabay mo.
Yung mga gabay ko, tulong.
sa'kin.
Dalawa gabay mo eh. Dalawa gabay mo, isang duwende, isang kapre. Patulong ka. Sabi mo, bugawin nila.
Pinapasukan lang siya.
Huwag kang maawa sa kanila, Kuya Joel. Tanda mo, maawa ka sa katawan mo. Ha?
Dati kala mo hinihika eh, no?
Hmm.
Maawa ka sa katawan mo.
Nung hirap siyang huminga.
Ha?
Wala.
Dito?
Ngayon parang
Ano, laban!
Oh.
Laban tayo.
Lumalaban ka? Huwag mo isipin na
Huwag mong isipin na maaawa ka sa kanila. Tandaan mo yan. Huwag mong isipin na maaawa ka sa kanila. Ha? Kasi pag inisip mo maawa ka sa kanila, papasukan at papasukan ka niyan. Ha? Tawagin mo yung dalawang gabay mo, pabugaw mo.
ang mahirap dito kung tahimik ka lang, nanonood ka lang, bigla kang ano,
Pabugaw mo yung dalawang gabay mo.
Paano pa?
gumogulo. No?
Sabi mo, yung gabay kong dalawa, tulungan niyo ako.
Kasi open masyado.
Gamitin mo dalawa. Tulungan niyo.
Papasok yan sa'yo. Tulungan niyo ako. Yung gabay kong dalawa, tulungan niyo ako. Tulungan niyo to, yung gabay niya. Nararamdaman niyo na ngayon. Nararamdaman ka, no?
Wala.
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 Hindi, yung gabay mo yan.
Ayoko na.
Tulungan niyo si Kuya Joel, ha?
Yes, ganun.
Ayoko na.
Hindi.
Tulungan niyo, ha? Ha?
Ayoko. Ayoko na.
Nandito yung gabay mong dalawa, nasa likod mo.
Ayoko.
Harapan niyo nga to para wala makapasok doon ka sa harapan. Dumepensa sa harapan niya.
O, dilat ang mata, dilat, dilat, dilat.
Dilat, dilat, dilat. Huwag kang pipikit.
Huwag kang pipikit. Tinatawag mo eh.
Papasok yan. Oo, tinatawag mo sila eh.
Dilat ka.
Pakiramdam ko dami nila dito sila.
O, ayaw mo sila.
Hayaan mo sila. Binugaw na nga natin.
Ayaw mo sila.
Alam mo kaya nandito sila? Naawa ka na naman eh. Alisin mo yung awa. Alisin mo yung awa. Alisin mo yung awa.
Magalit ka.
Alisin mo yung awa sa sarili. Alisin mo, alisin mo, alisin mo.
Isipin mo yung ano mo.
<chuckles>
Nagagalit ka.
Isipin mo yung kaaway mo.
Galit ka.
<laughs> Kung isipin mo yung kaaway mo, galit ka doon.
Isipin mo yung kaaway mo. Isipin mo yung kaaway mo.
<laughs>
Huwag kang maawa. Kasi pag maawa ka, ikaw din.
Hmm.
Alisin mo, alisin mo. Kaya tumitigas siya, may pumapasok. Ha? Magalit ka. Magalit ka, Kuya Joel. Magalit ka. Huwag kang pumikit. Pumapasok pag pumipikit ka eh.
Ang bilis 'no, kahit ni-lock mo na.
Na, eh, tinatanggap niya eh.
Kahit ni-lock mo na.
Maanib kasi siya eh. Bilis anuhan eh.
Tinatanggap niya.
Hmm.
Kahit anong gawin mo, ayaw niya.
Tinatanggap.
Basta nasa kanya naman talaga. Nangyayari, tutulungan.
Ito, tinataboy ko na nga. Huwag mong tanggapin, ha. Nilak na natin yung pinto.
Hmm.
Tinanggap niya, nakapasok.
Mm.
Diba? Ano? Wala na. Wala na sila, di ba? Di ba? O, di ba? Okay na yan. Wala na, hindi na naninigas. Nilabanan mo eh. Diba? O, labanan mo.
Oo, labanan mo.
Labanan mo.
Wala namang gagamot sa'yo kundi sarili mo.
Isipin mo kaaway mo sila, hindi mo sila kabati.
Oo.
Diba?
Alam mo yung pakiramdam na parang ano, hindi ka mapakali.
Pumapasok kasi yan eh, oo.
Ah, dito kasi dumadaan, no, papanik.
Aligaga ka lagi.
Paakyat yan eh.
Kaya pala ito lagi ang bigat sa akin. Parang dito lagi may
Oo, dyan sila.
Mm.
pumipigil. Dito lagi.
Parang may weights dito.
Oo, oo.
Oo, kaya may wait.
Papanik yan sa'yo hanggang sa makapasok sila.
Oo.
Ang dami parang ang ano, parang hinahawakan ako dito dito.
Hindi, ang gagawin mo doon kay Joel, parang kaaway mo lang sila. Awayin mo. Diba? Ganun lang, awayin mo. Kasi pag pumipikit ka, parang inaano nila, tinatanggap mo.
Tinatanggap.
Oo. Ganun lang. Malakas ka eh. Awayin mo sila. Diba? Kunyari may utang sa'yo, hindi nagbayad, awayin mo.
Hmm.
Oo nga. Alam mo yung nasa iyo naman.
Ganun lang yun.
Pakiramdam ko lang naman eh, parang ayaw nilang ano.
Eh kasi nga,
Kasi kung tatanggapin natin sila tatanim, tutulungan natin sila, yung 1,000 kaluluwa magiging 2,000.
Ayaw nila umalis? Ang dami.
Yun ang tutulungan natin, oo.
Oo, kasi magtatawag, eh.
Sama-sama.
Dire-diretso pasok ng pasok nun, ikaw mapapagod nun.
Mm.
Diba? Ikaw mapapagod nun. Oo. Ayun ang ano nun, huwag mong tulungan. Kasi, kung sila may kagagawan, kaya sila namatay. Yung iba dyan, sila may kagagawan, kaya namatay yan.
yung mga pumapasok sa kanya, madalas yung mga na-aksidente.
Oo, yung mga na-accident. Yung ibang papasok sa'yo, ayaw naman pumanik. Bakit sila papasok sa'yo?
Oo, manggugulo.
Bakit sila papasok sa'yo? Di ba ayaw naman nilang pumanik?
Parang dito talaga sa ano, dito ang dami. Ang dami dito.
Madami namatay dito. Madami namatay dito sa Binondo.
Yun nga sabi 'di ba, yung ginagawa pa lang 'to.